Kung sumakay kanya. <laughs> Ang huli namin, oh. Hello mga idols, magandang umaga sa inyo lahat. Samahan niyo po kami ng aking fishing buddy na si Arnel Ski. Magfi-fishing po kami dito sa Angono Park o Eco Park. Ayun oh, mga idol, mga anglers oh, naunahan kami. Kaya nga. Alor yung kanya, lord. Jogging, may biking, kami fishing. Ah, yan. Ayun mga anglers, oh. Shout out kayong lahat. Sana makadali tayong lahat ngayon. Sino kayo maswerte? Oy, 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 shout out lahat ha. Good, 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 mga lods, dito tayo pwesto. Ay, nagdadalag, nakadali na. Dito kami. Ayan. Pwede kang mag-floater dito. Pwede rin bumato ng one two setup sa mga anglers tropa. Ang dami namin dito. Doon marami ngayon nagmumall, nagjo-jogging, nagbabike, nag-rides, family day.
Family day.
Kaya tayo nagfi-fishing.
Dialysis na wala.
Di ba? Ah, meron dyan? Labas mo yan. Uy, gumagalaw, Papa.
Wala.
Ayun, binigyan tayo ng bag ni Papa Arnel Ski. Itong bag, kasi maliit na masyado yung sa akin. So naawa na siya. Yan, oh. Lagayan ng mga ano to. Sima, mga accessories. Pwede natin magkasya dito. Kaso lang, lipat natin. Alright, thank you so much.
Wala na sa harap.
Galing. First cuts, Papa. Ah, ah, ah. First cuts.
Lapad,
Ah, sa Eco Park tayo ah. First cuts. Ito medyo lumalaban. Maganda to.
Uy, very good.
Uy, shout out mga taga-Lakeshore dyan. Shit.
Running.
Yee. Four fingers.
Special.
First cuts. First cuts.
Taba.
Diba? Diba? Taba mga lods. Uy, hindi pa nasayang yung ano.
Idol, naka first cut na si Ed.
Oh, mayroon ka na bang ano?
Si Ed Kaluwag.
Okay na. Ed Kaluwag. First catch siya.
Isang bating-ting ka lang dyan, kaibigan.
<laughs>
Ah, sa kupang, sa kabila.
Kahapon nandun ako sa may S M eh. Uy, mayroon doon, oh. Lods, so nakadali na sila. Shout out sa inyo lahat, ha.
Buti na dala ko yung mga pang bait and wait ko.
May bait and wait tayo.
Makikita ka yung mga ex mo ba?
Wala, mapanlain kasi tayo, pare.
Mga tinakbuhan mo. Nga nga eh.
Puta, talunan.
Buti may dala akong seven feet na isa kahit isang seven feet.
<laughs> Grabe. Uy, nandito yung isa. Kada, bakit? Kumakain kayo pa ilan-ilan lang.
Ocean Deep.
Simula na, tang tatanghal na eh. Mag, alas ata, mag alas nuwebe na rin eh.
Meron na ngayon yan. Simula na yan, mga alas nuwebe. Dat, nung kami dyan, alas nuwebe ang kibitan.
Oh, tanghali na. Oh, diyan yung dito nga ako, nagtiyaga ako niyan oh. Kasama ko sila Kuya Ray, yung taga Angono, diyan oh.
Ah.
Sa may daon ng bangka yan, yung may posting yun oh.
nuwebe. Kabila, ito sa may ano?
Yung may pangalawang posting dito punta dito.
Ah.
Naka isang kilo mahigit na ho dyan. Plus pa yung bigay man ni, yung bigay ni Kuya Ray, eh, naglibang-libang lang, may pasok daw ng alas dos yun.
Ah.
Ganda mga akay.
Four fingers.
Okay.
Uy, laki.
Laki, ay, sisimula na.
Simula na sila, oh. Nawala. Hmm. Ay, wala nga talaga. Joke lang pala yun.
Okay.
Oh, dali ka.
Hmm.
Dali ka.
Ayun, two zero.
Uy, to, grabe naman yan, Lods. Ayun, oh.
Magandang tabi na.
Naku, dinala yung akin. Teka. Okay lang. Sige lang.
Sabit na sabit. Parehas ng ano ah. Parehas ng laki.
Ayun, natanggal na.
Tanggal na.
Kapatid ka na.
Hmm.
Agad agad.
Ah?
Ha? Gusto talaga yung ano eh. Wala. Panis na pain ng puta yung yun yung <laughs> yung bulati nito eh.
<laughs>
Yung mga durug-durug na nga eh. Puta gina puta. Binuro. Hindi pa ba?
Dali. Pangalawa, Paps. Ay, uy.
Huli.
Liit, pero okay na.
Okay na.
Ahem, ahem. Yee!
Si ano, si tama, si tama, si Busak. <laughs> Dumaan, nagkaka.
Ito, ito, ito.
Wala pa isa eh.
Ano, ang layo pala.
Ginagawang dalawa, oh.
Ayun na. Ha! Putay na, nakakaapat na to.
Naku, grabe naman yan.
Itong ino, non-stop ah.
Panis na pain pa yan.
Swerte, swerte yung sticker bigay sa'yo.
Panis na pain niya. Panis.
Ah! <laughs> Uy, nawala yung akin. Teka. Palitan natin to.
Yun, dumiretso rin.
Nawala. Sabi dito, gera na.
Ibira. Sabi ko naman kay ano, kay tropa.
Gera na.
Maano yung ano mo, tali mo lutang.
Ganda.
Oh.
Kaya papa, at least nakadali ka na.
Hindi pa pa.
Yee!
The silence.
Lunok ko lang ha, lunok ko lang. Ihagis ko pa to. Meron to. Hmm. Meron na yan, papa. Sabi ko sa'yo eh. <laughs> Ah, ganda, ganda. Fire!
Kain.
Masarap yan, daing. Uy. Uy. Kailangan yan.
Yun, update tayo mga idol. Medyo nag-off take ngayon, no? Tignan mo, oh, nananahimik kami. Uy, meron pa, oh. Oh, ayun, oh.
Ano?
Meron nga. Oh, meron nga. Hindi masyado ginalaw, ah. Alright. Uy!
Ah, oo. Nangalangan na pala. <laughs> Ay, na ano, baba.
Tumabit lang.
Ayaw patunayan.
Masyado malutong yung sa floater na yun.
Uy, nakalaglag.
Yan ka lang, yan ka lang. Relax ka lang dyan.
Wag, wag, wag.
Relax ka lang.
Yun, oh. Uy, talaga five fingers. Uy! Yun. Dami dito, ha? Ah, patingin nga. Hmm. Ganda.
Sa kayo pwesto.
Doon. Maputik eh. Wala ako ka.
Ayun doon, yung sabi doon.
Hmm, kaya lipat kami rito.
Sabi nila Basyo. Eh, sa nakaiti. Ah, sabi, sige na. Umaga pa lang.
Dito tayo mga idol.
Wala na uli. Nick, uwi na. Sabi nga, ikaw, hindi, wala ka pala sige.
Wala, masyadong tumahimik na rin eh. Kaya lipat kami rito.
Oh, hindi, pag ano na, pagkagat mo, wala, wala na.
Ah, pero meron yan mamaya. Ganda. Titig lang, titig. Ila eh. Patingin na sa... Eh, layo talaga na, no? Uy. Oo, nasa gitna. Ayun na, parating na siya, Papa.
Ang tagal eh. Kasi late ng ano, reel niya eh. Yee-hee! Fish on! <laughs> Sa lahat po pala ng mga anglers na malapit dito sa may Angono or mga taga Angono, Taytay, Cainta o Antipolo or kung saan saan man kayong lupalop dito sa Metro Manila, ang Angono Park o Eco Park po na fishing spot ay libre. Wala po itong bayad mga idol. Kaya kung kayo ay may hilig talaga, isama mo na ang iyong pamilya po. Pwede po mag-fishing dito or katulad po ni tatay, no, kasama niya niya kanyang apo. So yun, ang ganda po rito mga idol. May huli ka na, nag-i-enjoy ka pa. At marami kang bagong mga kaibigan na nakikilala dito. Akalain mo nga naman mga idol, na-meet ko si Chris Neria, may YouTube channel. Pasupport po kaya ito po yung YouTube channel niya. Lady Angler po na dumayo dito sa Angono. Pares po kaming dayo.
Uy, masarap pakawalan to sa fish pan ah. Lapad. Ang laki.
Mahaba pala yan. Oh, tama na huli ni tatay.
Mamamatay ito pagka ano. Oh, sugad. <laughs> Yun. Dali. Peace! Peace on. Ayun na, parating na. Oh, ha? Yee! Fish on. Ganda ng size. Ganda ng size, papa. Marami na, nakarami na. Yun, mag-time check tayo mga idol. Ano na, alas dos. Mag-alas dos pala. Nakarami na rin. Pero yung goal namin na punuin tong malapit na. Kalahati pala. Ganyan dito mga idol. Si tatay maglilinis na dito sa bangka. Yan, kaysa naman dun pa niya linisin dun sa bahay niya. Sayang naman yung tubig. Dito unlimited water oh. Yan. Tilapia. Paksiw, gata. Sa huli mga lods. You know. Uy, wala pa. Hindi pa umabot kalahati ah. Oh? Wala pa.
Parehas pa ako na pag
Laglag ang puta si
Laglag ito. Taubang vlogger.
Kaubang putik. Tubobo vlogger. Ayun oh. Uy, grabe nakagulo na. Good size yan, good size. <laughs> For your information mga lodi, meron po ditong sakayan ng bangka o kaya ganyan yung bangka na yan. twenty-five pesos lang po ang kada tao pag sumakay ka niyan. Iikot ka niyan sa Angono Park. Along Angono Park lang papuntang Laguna de Bay. Ngayon, pwede mo isama mga kaibigan mo, mga pamilya, lahat. Safety pong sumakay dyan yan. Lalabas yan, iikot, papunta roon yan. Makikita mo yung kagandahan ng Angono o Eco Park sa kilid po ng Laguna de Bay. Madali nyo lang po ma-identify kung sino po yung kapitan ng barko. Ayan po siya yung nasa picture. Kaya kung napanood nyo ang aking video sa parting to, pumunta na po kayo sa Angono dito po sa may Eco Park at hanapin nyo po si tatay at sumakay na po kayo ng bangka. Mura lang at ma-experience nyo ang kakaibang experience dito sa Angono Park.
Ang laki to.
Huwag mong putulin kung ganyan.
Di, braided ba to?
Mm.
Layo pa lang ito.
Yan, sige. Malaki, gano'ng kalaki ang pating? Uy, oo. Uy!
Tilapia.
Uy, dalawa yata, papa.
Parang hindi tilapia yan.
Ha?
Hindi tilapia yan. Yung huli niya, hindi tilapia yan. Baka nakikita po tangin na. Ay, di, dalag.
Hito!
Dalag. Dalag yan.
Hindi pa pa, baka ma...
Ah, tilapia.
Tilapia. Dalawa!
Ah, dalawang tilapia. Basahan yung isa.
<laughs>
Ano? Ano pa naman?
Tayo na may laman. <laughs>
May laban pa naman.
Ang ganda, oh. Ay, ay, talagang ganda.
Malaban.
Hindi ko sa'yo eh. <laughs> Galing ah. Ito na, nandito na si Kuya. Dumating na.
Upuan mo.
Ang laki pala.
Oo, marami rin. Ayan, makauwi na.
Ang laki rin pala, yo.
Pwede na yan.
Oo.
Okay, closing time. Okay, maraming salamat. Aga, may ulam ka pa. Bawasin mo ng tubig para bili tayo uli ng yelo. Okay. Lahat ng huli namin, no? Enjoy, enjoy.